Ito ay ang kalunos-lunos na sinapit ng isang doktora sa India. Si Moumita Debnath ay isang 31 years old na dalaga. Si Moumita ay nagtapos ng Doctor of Medicine sa RG Kar Medical College sa Kolkata, West Bengal, India. Matapos makuha ang lisensya, si Moumita ay naging isang trainee doctor sa mismong school na kanyang pinag-aralan. Noong August 8, 2024 ay pumasok sa trabaho ang doktora at matapos ang kanyang shift ay umattend naman sila ng seminar ng kanyang mga kasamahang doktor. Natapos ang seminar at nagpasya ang mga magkakatrabaho na kumain sa loob ng ospital. Habang nanonood ng isang sport competition sa TV, matapos nito ay nagpasya si Moumita na magpahinga at matulog dahil hindi pa sila nakakatulog simula nang matapos ang shift nila. Sa isang bakanteng seminar room ay nagpasyang mahiga at matulog ang doktora. August 9, 2024 ng umaga ay natagpuan ang katawan ni Moumita na walang damit pang itaas at wala ng buhay. Ayon sa report ay nagdudugo ang mata, bibig at maselang parte ng katawan ng doktora. Agad tinawagan ng hospital ang magulang ni Moumita at pinaalam na ang kanilang anak ay natagpuang wala ng buhay. At ayon sa hospital staff ay nagpakamatay ang doktora sa loob ng ospital. Hindi makapaniwala ang magulang nito dahil hindi ito magagawa ng kanilang anak na bawiin ang sarili nitong buhay. Alam nilang masaya ang kanilang anak dahil natupad na nito ang pangarap na maging isang doktora. Ayon pa sa mga ito ay masaya si Moumita at madami siyang taong matutulungan at madalas din ito mag-volunteer sa mga medical event. Napag-alaman din ng mga pulis na kahit hindi pa lumalabas ang autopsy report sa katawan ng doktora ay agad sinabi ng hospital na ang sanhi ng pagkamatay nito ay ang pagbawi nito sa sarili niyang buhay, na lubos pinagtaka ng mga pulis. Noong araw ding iyon ay lumabas ang autopsy report sa katawan ng dalaga at kinumpirma ng mga doktor na ang sanhi ng pagkamatay nito ay strangulation o pagkakasakal at nakita din sa autopsy na nirape ang doktora. May mga sugat din ang labi, kaliwang binti at kanang kamay, pati na din ang leeg at mukha nito. Ayon pa sa report ay may sugat sa mukha ang doktora at maaaring sanhi ng mga kuko ng salarin. Makikita din sa report ang matinding pinsala sa maselang parte ng kanyang katawan na animo ay tinorture ng salarin. Nakasaad din dito na may 150 milligrams na similya ang natagpuan sa katawan nito. At posibleng hindi lang isang tao ang humalay sa dalaga at maaaring resulta ito ng isang gang rape sa loob ng mismong hospital.
Ayon naman sa mga pulis ay imposibleng makuha ang saktong dami ng semilya dahil pwedeng mapahalo dito ang genital liquid ng dalaga. Naging maingay ang kaso sa media at lubos na kinabahala ng mga tao, lalo na ang mga pasyente sa ospital, dahil sa nangyari, hindi sila panatag sa kanilang kaligtasan. Dahil ultimo ang doktor ng ospital na natutulog ng mga oras na iyon ay nakayang patayin at gahasain. Paano pa ang mga pasyenteng walang malay? Ayon sa pulis ay may nakitang isang headphone sa crime scene na kalapit ng doktor. Agad ni-review ang CCTV ng hospital, ngunit ang kwartong tinutulugan ng doktora ay walang CCTV, pati na sa may pasilyo nito. Ngunit sa investigasyon ng mga pulis ay makikita sa mga pasilyo na may CCTV na ang headphone ay suot ng isang staff ng hospital. Bago mangyari ang krimen, napag-alaman na si Sanjay Roy, isang civic volunteer, ito ay tumutulong sa mga pulis tuwing may sakuna na nangyayari at pamilyar ang mga staff ng hospital dito dahil madalas ito mag-volunteer na helper sa kantin ng hospital. Ayon sa mga kakilala nito, si Sanjay ay nagkaroon na ng 4 na asawa. Ayon sa mga pulis, ito noon ay kinasuhan ng domestic violence dahil sa pambubugbog nito sa mga naging asawa nito. Nang puntahan ng mga pulis ang bahay ni Sanjay ay inaabutan nila ito sa kanilang bahay kasama ang kanyang ina. Agad naman itong sumama sa mga pulis at nang questionin tungkol sa nangyari sa doktora ay agad nitong inamin ang krimen na kanyang ginawa. Hinawakan din ng CBI or Central Bureau of Investigation ng India ang kaso. Nag-request ang mga ito ng psychoanalysis test sa suspect dahil ayon sa mga ito ay habang kinikwento nito ang ginawang krimen ay parang normal at balewala lang dito at hindi nito pinagsisisihan ang nangyari. Noong August 13, 2024 ay nagbaba ng utos ang Calcutta High Court na i-assign ang kaso sa Central Bureau of Investigation dahil hindi sila satisfied sa investigasyong ginagawa ng mga pulis at ng administrasyon ng hospital kung saan mismo nangyari ang krimen. Naging maingay sa media ang malagim na nangyari sa doktora at sa hindi malinaw na report ng mga pulis, naglunsad ng isang malawakang protesta ang ilang mamamayan ng India at mga doktor dahil sa mabagal na usad ng kaso ni Moumita. Naging sentro ng protesta ang hospital kung saan nangyari ang krimen dahil ayon sa mga ito ay hindi masisigurado ng administrasyon ng hospital ang kaligtasan ng kanilang mga doktor at lalo na ang mga pasyente nito. Hiningan ng statement ng media ang kasalukuyang prinsipal ng eskwelahan, si Sandeep Ghosh. Ayon dito ay desisyon ni Moumita na matulog at magpahinga sa seminar room na walang CCTV At hindi ito kasalanan ng ospital. Dahil na din sa naging pahayag nito ay tumanggap ito ng madaming kritisismo sa mga tao, lalo na sa social media. Hindi nito nakaya ang pressure sa nangyari at nagpasa ng leave of absence. Mariing kinwestiyon ng mga doktor ang biglaan nitong promotion bago nangyari ang krimen, lalo na ang naging report ng mga ito sa tunay na nangyari kay Moumita, dahil sa una pa lang ay hindi nila sinabi sa mga magulang ni Moumita ang totoong nangyari sa kanilang anak, dahil malinaw na makikita sa autopsy report na hindi nagpakamatay ang dalaga at ito ay biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Ayon sa mga investigador ay posibleng ginawa ng cover-up ng administrasyon ng ospital ang totoong nangyari sa dalaga dahil ayaw nilang masira ang pangalan ng kanilang eskwelahan at ng kanilang hospital. Hanggang ngayon ay hindi pa din naglalabas ng update ang mga investigador sa kaso ng dalaga at patuloy pa din ang protesta ng mga tao.